Guys, good morning. Master Basag King na naman, guys. Guys, may mga nakilala ako na mga nagtatrabaho sa mga, alam nyo na yun, yung uh, bagay na hindi natin mahawak-hawakan, lalo na yung mga medyo may kaya sa buhay, no? Maangat-angat, yan, mga ilag yan sa makahawak sa mga basurero. Pero guys, eto dapat ang pinaparangalan ng gobyerno, yung mga nasa uh, basura, uh, mga nagtatrabaho ng bas, nagbabasura, no? At yaan ay dapat sinisweldohan dahil ng maayos, dahil talagang ginagawa nila ng maayos yung trabaho nila. Dapat nga, yan ang pinaparangalan ng ating mga pangulo at ng ating mga sambayan ng Pilipino. Dapat saluduhan natin yan. Panoodin nyo tong video na to, guys, kaano sila kasisipag. Salute po sa mga basurero ng Cavite. Guys, shout out sa mga masisipag nating basurero dyan, guys. Ayan, kinuha nila yung basura namin, guys. Ayan yung truck ng basura, guys. Ayan, shout out kay Kuya. Kuya, thank you Kuya Saging. Sa'yo na yan. Ayan. Ingat Kuya. Shout out sa'yo Kuya. Ayan. Kuya, hanapin mo yung TikTok ko, uh, Master Basag King. Ayan, shout out. Ano hinihingi mo? Tsinelas. Sige, sunod.